Virgo, tignan natin kung ano yung mensahe pagdating sa iyong kaperahan. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. And by the way, kung feeling nyo po kahit isang <laughs> mensahe, no, di kayo makaresonate dito sa ating reading, try nyo pong tingnan yung inyo pong moon, uh, moon, rising, and Venus sign. Kasi po pwedeng mas dun po kayo makaresonate. Hindi dito sa sun sign ninyo. As most of you are watching your sun sign alone. Shuffle ko lang po muna ito, okay? Uh, ito na yung energy pagdating sa kaperahan po ninyo. There is teamwork. Okay? So, pwede po yung iba sa inyo. Sabihin natin, Virgo, kahit kayo yung breadwinner sa family, is may nako-contribute pa rin yung, kunwari, asawa mo. No? Pagdating dito sa mga gastusin ninyo. Sabihin natin, siya yung nagmamanage. Ikaw yung kumikita, siya yung nagmamanage. Okay? Or pwedeng siya ay nagtatrabaho rin. Yan po. So, parang tulong-tulong kasi kayo dito. Kaya po, parang pagaan ng pagaan po yung inyong kabuhayan, no? Yung inyong buhay, pwedeng paangat ng paangat. So, happy family din yung pinapakita dito. Tignan natin. Okay? So, maganda po yung energy pagdating sa inyong kaperahan, your relationship with your money, kasi alam nyo kung paano gastusin. Alam niyo kung saan dadalhin. Very responsible kayo. In short. Nakikita ko kasi dito parang paangat ng paangat po yung life ninyo. Tignan natin. Siguro meron dito, may investments kayo, may business po kayo. Or yan, sabihin natin pwedeng nag, nandun pa lang kayo sa nag-iipon po kayo. Check natin, okay, your financial status, your current financial status. Ano po ang current financial status ni Virgo? Page of Pentacles. Ayun, yung iba nga po sa inyo, no, nandun pa lang kayo sa pag-iipon. Pero napakalaking ano na po yan ha, napakalaking move na yan pagdating sa inyong finances. Hmm. Maganda naman po yung pinapakita dito na current financial status ninyo. Meron din ako nakikita, pwedeng bago sa trabaho or pwedeng bago lang kayong nag-business. Page of Swords, ayun, marami pa kayong gustong pag-aralan, marami pa kayong matututunan dito kung kayo man nga po ay nagbe-business.
Judgment. Okay, ayan. Or meron ba kayong family member? Or maybe ikaw pala. Kakaalis mo lang ng bansa. Yung iba sa inyo. Yan. Kasi tignan mo, oh, parang ang laki nung, or uh, malaki yung pagbabago, yung changes dito sa trabaho mo or sa career mo. Merong career shift na pinapakita po dito. May nag-change ng career. Ayan po. And desidido talaga kayo dito. Pwedeng may iba o lumayo kayo sa lugar po ninyo para magtrabaho talaga. So, okay naman po yung finances. Wala naman ako nakikita dito na negativities. Um, siguro more on yung siguro yung negativities, more on marami po sa inyo, experimental po kayo. Sabihin natin, malakas talaga yung loob ng iba sa inyo, Virgo. Yan. Parang ganito, kung may nag-fail na negosyo, di kayo natatakot na magsimula ulit ng bago. Ganyan, malakas yung loob ninyo. Tignan natin, okay, main cause ng financial problem mo. Ano ba yung main cause ng financial problem mo? Tignan natin, okay? Eight of Pentacles. Pwedeng ito noon pa nangyari. Okay, pero still nakaka-apekto pa rin sa sa'yo, sa, sa pera mo. Page of Wands. Ayun. <laughs> So, dumating din ka rin talaga sa point, no? Or naranasan mo rin talaga na, yes, trabaho ka ng trabaho, pero, yan, wala kang naiipon. Di mo na-enjoy yung, ay, na-enjoy mo pala ng husto yung pera mo. Ah, ah. Pwedeng mahilig ka rin manlibre before. Ayan. Mahilig mag-travel yung iba po sa inyo dito. Okay. Or pwedeng dun kayo sa mga pag-travels ninyo, dun kayo naloloko. Pwede rin. Hmm, yan nga oh. Or hindi kayo yung nag-travel. Meron po dito, pwedeng nangungutang sa'yo pang ibang bansa niya, pang placement fee, ganon. Pwedeng hindi lang to isang tao. Ayan po. Parang naloloko kayo dun eh. Ayan oh. May three of swords tayo dito. Pwedeng tatlong tao to. Pina, pinahiram mo sila. hundred thousand. Baka kada isang tao, hundred thousand yung pinahiram mo. Ayan, mukhang ano, it's either nakalimutan ka na nilang bayaran or kinalimutan ka na talaga nila. Simula nung nakaalis sila. Yung iba sa inyo, sabi ko nga, pwedeng hindi po kayo yung nagta-travel. Pwedeng nagpahiram kayo dito. Meron naman dito, pwedeng kayo talaga yung nagta-travel, pwedeng maling agency, maling agent, tao yung nakausap ninyo. So, pwedeng hundred thousand yung nawala sa inyo dito. Mm-mm.
Diba? Yung parang lahat ng pinaghirapan mo pala before is nauwi lang sa wala. Nga nga. Yan. So, iba sa inyo, dala-dala nyo pa rin yan kasi nandun yung nanghihinayang po kayo dun sa pera, no? It's na, it's either pinautang ninyo, pinahiram ninyo, or, yun nga po, ipang ta-travel nyo sana pero hindi siya natupad. Bakit kayo nanghinayang? Kasi pinaghirapan nyo talaga yun. Check po natin. Ah, okay. Some of you naman, hindi pala ibang tao yun. I mean, the friend or what. Pwedeng karelasyon nyo kasi we have three of swords here eh. Hmm. Okay. Oo nga yung iba sa inyo. Pwedeng ito, itong kasama nyo ngayon, ito na pinapakita na sabi ko kanina, happy family. Pwedeng kayo lang yan ng anak mo. Pwede rin po na bagong karelasyon mo yan. Mm-mm. Tapos ito, itong nanloko sa'yo na to, itong umalis na to, or tinulungan mong umalis, pwedeng yung ex mo. Yung person mo before. Nakalimot na siya. Ayan o, the Hierophant. Or pwede nga asawa nyo to eh, nung tinulungan nyo. Live-in partner nyo, ganyan. Mm. Ayan po. So, ayan po. Kaya, kaya feel nyo pa rin kasi nasasaktan pa rin po kayo dun sa ginawa ng taong to. Kasi diba kung ano-ano yung mga pinangarap ninyo, pinangako nito sa inyo. Tas nung nakapunta na dun, naiangat na niya yung sarili niya. Sa tulong mo, kinalimutan ka na. Tingnan natin. Mga positibo naman po na paparating pagdating sa iyong kaperahan. Tsaka mas nasasaktan kayo kung may anak kasi kayo ng taong to. Dahil pati yun eh, pati yung anak ninyo, kinalimutan niya. Hindi siya nagsusustento. Ito naman po positibo na pwedeng mangyari pagdating sa inyong kaperahan. We have Ace of Pentacles, we have Nine of Swords, at meron tayo ditong Six of Pentacles. Ayan po. So kung meron man dito na may mga utang po kayo, yan, yung iba sa inyo. Yes, may ipon kayo, pero baka may utang din kayo. Siyempre, di nyo naman in-all out yung pera ninyo. Hindi yan yung ibibigay nyo basta-basta or ibabayad nyo lang basta-basta. Kasi yung iba nga sa inyo, sabi ko, malakas loob nyo. Um, di ba, from a failed uh, business, pwede nyo, pwede kayo ulit magtayo. Ayan, kasi you have budget pa, may pera pa kayo. Tas yung iba sa inyo, parang feeling mo kaya mo pa siyang paikutin. Ayan po. So, ito. Meron dito makakabayad na kayo ng utang. Or tignan nga natin, baka nga yung may utang sa inyo ay magbabayad na ba? Nagkagulo-gulo tuloy yung ano nyo. Ten of Swords, hindi pa rin talaga eh.
Hindi pa rin. Hindi pa rin magbabayad yung tao na yon. Tignan mo, tinatalikuran ka na kasi niya eh. Parang kinalimutan niya na talaga yung responsibilities niya sa'yo. Kaya yun, huwag mo nang asahan. Siguro pa, yung ikaw yung makakabayad ng utang kung nagkaroon ka ng utang because of that person. I mean, kasi diba kung nawala nga yung pera na pinapaikot mo, yung pera na pinaghirapan mo. Ayun, kaya yung iba sa inyo medyo kumapit kayo sa, sa utang, sa loan, ganyan. Though ngayon naman, medyo gumagaan na po yung inyong pamumuhay, nakakapag-ipon na rin talaga kayo o nadadagdagan na yung ipon ninyo. Kasi iba sa inyo, nasa tamang tao na kayo, Virgo. So tingnan nyo kung, di ba, paano nyo ba nakilala yung tao na yon na sumira sa inyo? Okay ba kayo before? I mean, okay ba yung pamumuhay ninyo? Tapos nung dumating yung tao yun, nagkanda, hirap-hirap kayo. Tingnan natin, okay? Negatibo naman. Okay, yung negative dito, ayan, hindi na magbabayad yung taong may utang sa'yo. Pwera na lamang siguro kung may collateral ka na hawak-hawak, I mean, di ba? Or may kasulatan kayo. The Tower. Okay. Okay. Actually, yung negatibo na pinapakita dito, hindi para sa'yo. Para dun sa nangutang sa'yo, para dun sa tao na hindi ka na tinitignan. No, na kinalimutan ka na, nakakarma, makakarma yung taong to. Okay. Pero ito, hindi mo naman wini-wish to eh. Okay. Tsaka wag mong i-wish. Bakit? Madedelay yung karma ng tao na yon at baka malipat pa sa'yo. Kaya wag kayo magwi-wish na, ay, sana makarma si ano. Makakarma din si ano. Tapos inaabangan nyo. Huwag nyo abangan yung karma ng isang tao. It's either kasi babagal yan, baka puro good things yung mangyari sa kanya kasi nakokontra mo. Okay, nakokontra mo because gusto mo na may mangyaring karma dun sa tao na yon. Kaya ano lang dito, manahimik ka lang talaga if ever may tao na nakasakit sa'yo. Mahirap gawin, no? Mananahimik kayo, para bang wala kang masasabing masama towards that person. Pero yun yung kailangan mong gawin. Mm-mm. Sabihin, isipin, wala. Kalimutan mo yung tao na yan, makikita mo, makakarma siya. So ito, hindi to negatibo para sa'yo. 'Di ba? Mukhang sa ibang tao to. Yung tao na may atraso sa'yo. Yan po yung mangyayari sa kanya. Kaya ikaw dito, yan, reserve mo yung energy mo para sa mas makabuluhang bagay.
Huwag ka dito mag-focus sa, sa karma ng isang tao. Okay? Paalala yan sa'yo ni Universe, Virgo. Ayan po, maganda yung energy na pinapakita dito sa'yo pagdating pa sa kaperahan mo. Basta mag-focus ka lang, no? I mean, yung schedule mo, time management, ayan po, ayusin mo siya. Tingnan natin, okay? New source of income or opportunities na dapat i-consider. Tingnan natin. We have the Hanged Man. Meron tayo ditong Knight of Pentacles. Pero may pagdadalawang isip kasi. The World. Okay, so yung iba sa inyo pwedeng kung meron man dito ha, nabigo po kayo sa pag-alis. Before, no? Pwedeng hindi pa kasi yun yung time para sa inyo. But this time, ayan po, oh, pwedeng para na sa inyo talaga yan. Kung meron man kayong ipupursue outside the country. Pwedeng, pwede na po talaga. Ayan, no? Pera talaga. Pera po talaga. Or kung meron naman po dito, no? Wala pa kayong partner. Okay? Wala pa kayong partner ngayon kasi na-trauma yung iba sa inyo. Kasi nga niloko lang kayo. Ayan po, pwedeng kapag kayo ay lumabas ng bansa or sabi natin nag-travel na ulit kayo, pwede pong may makilala kayo. Hmm. Or pwede nga may mag-travel just to see you, Virgo. So, alam mo, kasudlong din dito, no? Mas gaganda yung love life mo pag natagpuan mo na talaga yung taong para sa'yo. Mm-mm. Mas gaganda pa po yung kaperahan mo. Kaya kung meron man ditong tao na niloko ka before, di ba? Tinulungan mo siya, tapos ngayon bumabalik sa life mo, kasi baka hindi mo na siya iniisip eh. Pwedeng nakarma na yung tao na yon. Huwag mo nang pabalikin yan sa life mo. Kasi baka bumalik ka na naman from zero. Gusto mo ba yon? Kaya sabi dito ha, maging matalino ka na daw. Tingnan natin. Okay, may mga tao ba na humahadlang sa fina- ah, sa financial growth mo? Let's see. Meron bang taong humahadlang sa financial growth mo? Eight of Swords. More on yung iba sa inyo, nakikita ko lang dito is um, trauma lang. Yung traumas po ninyo. So, yun yung kailangan ninyong i-heal. Oo. So, hindi na ako pipick up ng, ano, ng names, no? Ng names or ng uh, first letter ng name. Kasi, yun yung pinapakita dito. Kaya nyo naman daw makawala dyan. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag may bumalik, huwag nyo nang pababalikin. <laughs> Close nyo na yung doors ninyo and windows. Kayo lang po, no? Okay. Parang kayo mismo yung humahadlang sa financial growth ninyo. Kasi nga baka meron pa kayong hinihintay na bumalik. Ganyan, umaasa pa yung iba sa inyo. Hindi pong ganun po ba? So, tignan natin. Okay. Check naman natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin, Spirit Guide for Virgo.
Virgo. Pagdating po sa kaperahan, spirit guide. Okay, sige, dalawa. Dalawang pinapakita dito. Okay, sige. Inner voice. Listen to your inner voice for clear and authentic guidance. Authentic guidance, self-expression. Ayan po, sabi nga sa inyo, maging matalino na daw po kayo dito. Confidence and courage. Face, uh, face life's adventures and challenges bravely with confidence and courage. Ayan po. Maging confident daw po kayo, no, sa mga actions na gagawin ninyo. Alam nyo, Virgo, yung iba nga sa inyo, kahit wala kayong karelasyon, mag-grow kayo, no, as an individual. Kaya pakawalan nyo na po yung sarili ninyo dito sa mga, ayan, mga, ano ba, nantatrap sa inyo or mga bagay na more on sa isipan mo talaga, no? May takot ka pa rin. You are the beacon for others to follow, so don't hide the bright light you are. Ayan. Maraming mai-inspire sa'yo or maraming nga nang i-inspire sa'yo dito. Pwedeng hindi mo lang yun na-appreciate, di mo lang yun na-realize kasi nga, ikaw din mismo, di ba? May mga bagay ka dito na ayaw mong mamulat ka. New beginning. Yan. Hit the reset button. Sabi ko nga, yung iba naman sa inyo, di naman kayo takot na magsimula ulit, di ba? Attraction, but ano siya, naka-reverse. Sabi dito, the balance of attraction may be off. One person may be more invested than the other, or attraction may be waning. Okay, so yun nga po. Diba? Dapat give and take dito. Kahit ano man po itong ano na to ha, ano man tong transaction, ano man tong relationship na ito, dapat parehas kayong may mabe-benefit. Mm-mm. So, ayan po, huwag ka na po matakot magsimula. You will start a new job and life clean sweep over. Gawin nyo na yan, diba? Hanggat, alam nyo, huwag nyo nang paabutin hanggang next year. So, kung kaya nyo naman talagang umpisa na ngayon, ayan, mag-declutter na kayo, mag-clean na kayo ng bahay, ng isipan. So, ito po yung inyong money mantra. Pwede nyo po itong banggitin araw-araw. Okay, so three times nyo po itong banggitin at i-comment nyo po sa ating comment section. Okay? I am worthy of a positive cash flow. I am worthy of a positive cash flow. I am worthy of a positive cash flow.
Yan, para, ayan, ma-cleanse natin. Ay, cleanse natin yung energy, yung ating space. Again, kung di po kayo nakaresonate dito, ha, try nyo tingnan yung inyong other signs. At yung mga negativities naman dito, or hindi kasi negativities yun eh. Alam nyo kung ano yun? Reminder yun sa inyo ni universe. Kaya wag nyo din babaliwalain. Tsaka pangit din yung ayaw nyong makarinig ng ano, ng ganong side ng ano, ng readings. Kasi may matututunan naman kayo dun eh. Katulad na lang, may nabasa ko kaha-, kahapon ata yon. Late niya daw napanood yung video. <laughs> Na-scam na daw siya. Parang ganon. So, ayun, diba? Kaya, diba? Reminder kasi yun sa inyo eh, yung mga readings natin. Kaya, huwag nyo din babaliwalain. Okay, so, ayan, claim nyo na po yung mga positive energies dito sa ating reading. And more, more, more money to come para sa'yo, Virgo.